Para matiyak ang seguridad at maayos na paggunita ng undas ngayong taon, itinaas na rin ng Philippine Coast Guard ang kanilang alerto. Sa taya ng PCG, aabot sa higit 2 milyon ang inbound at outbound passenger sa buong panahon ng undas. Narito ang balita ni Jayne Codnita.
Inaasahan na simula ngayong Huwebes, Oktubre at 30, ang pagtaas ng bilang ng mga biyahero, lalo't idineklara ang Oktubre at 31 bilang special non-working holiday. Ibig sabihin, mas mabibigyan ng mahabang bakasyon ng publiko sa paggunita ng undas. Kabilang sa mga mahigpit na binabantayan ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard o PCG ang major ports, transport hubs, beaches at coastal tourist destinations na inaasahang dadagsain din maliban sa mga sementeryo.
Naka-heightened alert status na po ang buong operating units po ng Philippine Coast Guard nationwide. At naglagay na rin po tayo ng malasakit help desk sa lahat po ng pantalan. So ito po ay kasama po natin ang Department of Transportation, Philippine Ports Authority, at saka Marina po. So pinapaigting na rin po natin, sinasagawa po natin mga pre-departure inspection at sisiguraduhin po natin na wala pong excess passenger na makakasakay po ng ating mga barko.
Bukod dyan, sinabi rin ni Cayabyab na may mga tauhan na rin sila nakadeploy para sa pagbibigay ng seguridad sa publiko.
At pagdating naman po sa security assistance ay nagkaroon na rin po tayo ng deployment ng ating mga K9 units na susuporta rin po sa Philippine Ports Authority. And meron na rin po tayo mga deployable response groups and mga rescue swimmers and lifeguards na nakaposisyon na rin po sa ating mga coastal beaches.
Sa taya naman ng PCG, hanggang alas 6 ng umaga ngayong Huwebes, umabot na sa higit 12,700 ang outbound passenger, habang nasa higit 10,500 ang inbound passenger sa iba't ibang pantalan. Paalala naman ng ahensya sa publiko na uuwi sa kani-kanilang probinsya para sa paggunita ng undas.
Yes, siguro ang una po natin gagawin is bumili po ng maaga ng ticket at maaga pong pumunta sa ating mga respective ports para maiwasan po yung anumang pagkaantala. Pangalawa ay huwag po tayo magdadala ng mga explosives, flammable at saka yung mga matutulis po na bagay na maaaring dahilan po ng inyong pagkumpiska at later on magiging delayed na po yung ating travel. At pangatlo po, palagi na po tayong sumunod sa ibinibigay po na direktiba ng ating mga lokal na otoridad.
Sa pagtataya naman ng PCG, inaasahang aabot din sa higit 2 milyon ang bilang ng inbound at outbound passenger sa buong panahon ng undas. Ito si Jayne Codnita, yung Citizen Correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.